Ayan, welcome back mga ka-adventure. Another day, another adventure tayo. Ayan, samahan niyo po ako sa araw na to. Sana pagkalooban tayo ng biyaya at bigyan ng kalakasan ng Panginoon. Okay, let's go! Ayan, kung bago lang po kayo sa channel na to, siyempre welcome na welcome po kayo. At paki-subscribe na lang po at paki-hit yung ating notification bell para lagi po kayong updated sa mga video po natin na ilalabas. Alright!
Grabe ang lalim. Kailangan pa natin magpabasa para lang makarating dito sa bangka. Okay. Ayun, isa pong mapagpalang araw na naman para sa atin. Uh, pinagkaloob sa atin na naman ng Panginoon. Ayan, balik na naman tayo sa karagatan. Balik adventure na naman tayo. Siyempre, another day, another adventure. Yan, samahan niyo po ako sa araw na to sa napagkalooban tayo ng biyaya. Gabayan ng Panginoon. Let's go! Ayan guys, dito na tayo sa spot. Yan, subukan natin dito. Bang malinaw naman. Sana mayroon. Okay, bihis lang tayo. Sabay dive na rin. Okay. Gabayan sana ng Panginoon. Let's go!
Ayan, matapos nga tayo makapag-prepare, ay agara na rin tayong sumisid at siyempre, nagload na rin tayo ng ating S G.
Medyo malinaw-linaw din.
Along the way na meron tayong makitang target, pwede na to spear it.
Ayan, matapos nga tayong makapag-load ng ating S G ay agaran na rin tayong sumisid at dito nag-ambus po tayo sa unang pagsisid. Ayan, at di nagtagal mayroon akong napansin na isang oversize na coral trout. Ayan, banda sa ibaba. At ito, inisto ko na at aking nilapitan. At yun, nung tirahin natin ay ito pong nangyari. Ayan, medyo napababa po yung ating patama kaya napunit yung kanyang katawan kaya't nakawala. Sayang, sa unang kalabit po ay nakawala.
Oversize na sana. Coral trout natanggal. Sayang.
At yung nga, inisip ko na sayang din lang dahil mamamatay yun dahil punit yung kanyang bandang bituka.
Kilo.
At sinilip ko pa at ito binalikan ko at sinilip yung kanyang sinuotan, ngunit napakalalim at malabo na sa ilalim dahil wala nga tayong dalang flashlight ay di natin makita. Ayon, sayang. Sana kung mamatay ay mapakinabangan naman ng kapwa niya isda.
Malalim ang butas.
Ayan, matapos po akong makapag-prepare at mag-ipon ng hangin ay nag-move na ako dito sa bandang kabilang rawis at dito nga ay malabo. Ngunit nagpiskul ako dito. At di nga nagtagal ay meron tayong napansin na grupo ng King Mac, ngunit di pa ganong kalakihan pero pwede na. Ayan, nung tirahin naman natin ay goods naman yung ating patama. At ayan na rin po yung ating unang isda para sa araw na to. Ayan, secured na yung ating unang isda. At dahil nga malapit lang tayo sa bangka ay lagay na natin sa bangka yan. At dito sa panibagong pagsisid ay mayroon tayong nakita na isang kaibigan na natutulog. Ayan, ginising ko dahil tanghali na, tulog pa. Tamad siguro ito.
Ayan nga, nung pagkagising niya ay lumangoy na rin at nang palutang na tayo ay sumunod pa sa taas. Aba, nagalit siguro. Ikaw ba naman yung natutulog ay gisingin ka? Ayan, matapos nga tayong makipag-ariglo sa ating kaibigan ay nagpahinga na rin tayo at nag-ipon na naman ng panibagong hangin at panibagong pagsisid na naman ang ating isinagawa. At dito, mayroon tayong nakita na King Mac na naman. At yun nga, nung tirahin natin ay hindi natin inaasahan na pumulupot yung ating reel sa ating rubber, kaya't hindi inabot. Sayang. Ayan oh. Ayan nga, may kasabihan, pag hindi para sa atin ay maraming dahilan. Sayang.
Pumulupot pa. Di nakaabot. Sayang.
Ayan, at dito sa ibabaw pa lang ako ay napansin ko na yung grupo ng batfish o giant Toblerone. Ayan, nung tirahin natin ay maganda naman nating patama. Stone shot. Okay, goods na rin ito na pangulam. At ito na rin yung ating ikalawang isda para sa araw na to.
Okay. Pangulam na.
At yun nga, matapos nga natin may secured yung ating ikalawang isda ay agaran na akong sumisid dahil biglang nagpulasan yung mga bait. At siguradong merong naghahunt at di nga nagtagal ay meron tayong napansin na isang King Mac. Ayan oh. Yun, yung hinabol natin ay lalong bumilis yung kanyang langoy. Kaya't hindi natin na kalabitan. Sayang!
Mailap.
At dito, matapos nga tayo makapagpahinga ay agaran na naman tayong sumisid dahil meron tayong napansin na grupo na naman ng King Mac. At dito, pumili pa ako ng medyo malaki-laki dahil napakarami. Ayan, sa sobrang kapipili ay napunta tayo sa wala.
Ayan nga, matapos tayong makaahon ay nagpahinga at nagsagawa na naman tayo ng panibagong pagsisid. At dito, nagdrop ako sa grupo ng mga bait at nagbabaka sakali na mayroong biglang maghunt, ngunit medyo palabo na ng palabo dahil malakas na yung agos. At siyempre, nagtiyaga-tiyaga pa rin tayo na sana ay makadagdag tayo. At dito nga sa dive na to ay walang nagpakita kaya di nagtagal ay umahon na rin ako. Ayan nga yung mga bait at yan yung mga tuna na maliliit at paborito yan ng King Mac. At dyan na lang tayo nag-aabang. Ayan, panibagong pagsisid na naman yung ating ginawa at ambos yung ating ginawa dito. Sinubukan kong sumagad ngunit talagang malabo na sa ilalim. Ayan guys, madaya lang talaga yung ating camera. Pero sa personal nito ay talagang napakalabo na. At dito, pag fish call natin ay merong nagpakita, talakitok. Good size na rin sana ito guys, ngunit di agad natin napansin dahil nga malabo. Nung lingunin ko dito sa kabila ay sumirit na rin. Ayan. At umahon na lang tayo at nagpahinga para na naman sa panibagong pagsisid na ating gagawin.
Sayang.
At dito guys, habang nagpapahinga ako sa ibabaw ay napansin ko na dumaan ang grupo ng King Mac at ito, pinili ko yung medyo malaki. Ayan, napakaganda yung ating patama at nung hinihila nga natin pataas ay biglang lumapit pa yung mga kasama nito. At yun nga, wala naman tayong magawa dahil isa lang yung pana na dala natin. Ayan, yun, secured na yung ating King Mac. Ayan, matapos nga natin may i-secured ay nagsagawa ulit tayo ng panibagong pagsisid. At umaasa tayo na sana mayroon pang magpakita at yun nga, at di nagtagal ay mayroon na namang nagpakita na isang King Mac. Ayan oh, nung tirahin natin ay goods naman yung ating patama. Ayan. At yan na rin yung ating huling isda para sa araw na to. Dahil matapos natin ma-secure yung isdang ito ay tuluyan na rin na lumabo yung dagat. Ayan nga, sa ibabaw ay malinaw pero pag dating mo sa ilalim ay talagang malabo na.
Kaya't nung may secure natin yung isdang ito ay nagpasya na rin ako na umuwi dahil enough na at goods na rin ito sa ating pangulam.
Okay, salamat sa Diyos.
Ayun nga, dahil medyo pagod na rin tayo, kaya goods na rin yung biyaya na ipinagkaloob sa atin. Okay.
Wala na. Ah. Okay. Ayun oh. Goods na rin. Mahabang ulam na to. Okay. Salamat pa rin sa Panginoon. Nagkaroon pa rin tayo ng biyaya kahit na malabo talaga. Yun, no? Okay. Yari yung pangulam natin. Yan pa. Hold na. Yan. Salamat pa rin sa Panginoon. Kahit na malabo ay na, pinagkalooban pa rin tayo ng biyaya. Ayan, shoutout po. Shoutout tayo kay Johnny Quektin at Julito Cuesta.
B B Trevally. Ayan, dali natin.
Ayan, shoutout po kay Leandro Purio.
Unang drop, unang isda sa
Ayan, shoutout kay Rivando Siling, Silinggo ng Las Piñas City, Manila. Yan, shoutout po kay Joel Buel ng San Jose del Monte, Bulacan. Yan, shoutout kay Pancho Pantino ng Rapu-Rapu Albay. Yan, shoutout po idol kay Renan Fishing Adventure. Shoutout po. At marami pong salamat kay Christian Esperon ng Silay, uh, Silay Negros Occidental. Yan, shoutout po kay Dennis at Jerry Linisis ng Marikina City. Shoutout po kay Terso Quiloy ng La Union. Shoutout po. Dennis De La Cruz family ng Naic Cavite. Shoutout. At kay Ricardo Mandaragat, yan, shoutout po. Kay Ber Palma at Angel Hernandez, shoutout po. Kay Eddie Muradas, uh, Palacio Family ng Barangay Nipa, Palanas, Masbate, shoutout po. Kay Alan Pertis ng Donsol Sor- Sorsogon, shoutout po. Kay Jim Dulay ng Bulan Sorsogon, shoutout. Kay Jumari Garcia, yan, shoutout. Kay Mirian Basilan at kay Bong ng Davao City, shout, shoutout po. Marami pong salamat. At kay Rodrigo Rosita at Christy Toto Kawaling, yan, shoutout po. Kay Loria Vidal ng Mountain Province at Danilo Adalim at Chuds Prince Adalim, yan, shoutout po ng Santa Rosa Isiha, yan. Kay Rupo Bascor ng Tagaytay, Cavite City, yan, shoutout po. Kay Richard Pasibi ng Pili, Camarines Sur, yan, shoutout po. Marami pong salamat. At kay Flor de Lisa Kalingaw ng Coron, Palawan, ayan. Kay Triggerman Hunter, shoutout po. At kay Garnel Servano, yan, marami pong salamat. At kay Tom Rubin Liansana, yan, shoutout po. Marami pong salamat. At kay Romel Pulin at Larimo Silario Lacuachero, shoutout po. Kay Father Insan Fishing T V, ayan, marami pong salamat. At kay Romel Navarrete at Marcelo Bernaldez, yan, shoutout po. Kay Modesto Paul, ayan, marami pong salamat. At kay Tarzan and Palawan, uh, Tumbaga Hunter ng Quezon Province, shoutout po. Marami pong salamat. At kay Busjob at Nathan, yan, shoutout po. At kay Rib Carlo Villamente, yan, shoutout po, idol. Ayan po, marami pong salamat sa patuloy na pagsama at pagtangkilik po sa lahat po na adventure natin ginagawa. Ayan, sana pagkalooban po tayo ng Panginoon ng kalakasan. Ayan. Marami pong salamat and God bless po.